Eh, pero... Opo, pito po iyan. Okay po.
Nandito pa rin po tayo sa Meysulao, Barangay Meysulao, Sitio Uno. Mahina po ang signal kaya paputol-putol po tayo. Kami po ay naatasan ni Mayor Lem Faustino para dito po madestino sa Barangay Meysulao, Purok Uno.
Ha?
Actually, pupunta rin po siya or baka nandyan na siya sa, hindi ko alam kung nandito na siya pero papunta rin po siya dito sa Barangay Meysulao.
Eh, papasukin natin? Ah, ganon.
Naghiwa-hiwalay lang po kami para mas mabilis po ang pagmimigay ng relief goods.
Eh, dapat po eh, nabuksan ito kasi hindi tayo, opo, hindi tayo kakasya.
Ayan, kasamahan natin si Kuya Vincent Consmaeng at si Kuya JC at si Kuya John John Del Rosario ng head ng MDRRMO at ang kanyang mga masisipag na rescue.
Ha? Eh, hindi tayo kakasya.
Ha? Kasya.
Kasya.
Yung panahon, init, lamig, init, ulan.
Okay, sige.
At naku,
Opo.
Yung isa, yung isa, yung kabila.
mangingitim na naman ako nito.
Pre, pre.
Baon nyo to! Tinapay. Ala bang mahilab-hilab, pang mahirap yata to.
Opo, eto.
Hindi, pero masarap to. <laughs> Yan ang baon nila. Kanina, pagdating namin, tsaka pa lang sila kumain. Mag-aalas 2 na silang nananghali, maaga-aga pa ngayon.
Kanino po anim?
May dala-dala kami nilagang baboy at kanin mula sa munisipyo.
O, tara po, anim, go.
Doon din ako nakikain.
Sino po nagsabing anim dito? Anim. Ah, okay po.
Ayan.
Siguro kasya. Sige. Opo.
Okay po.
Eto.
Oo, nakakatakot yung mga kuryente.
Opo, yes. Afraid.
Pero sila nga, okay sila eh. So, okay din tayo.
Hello po.
Ayan, kailangan nating pasukin yung mga maliliit na eskinita para marating yung mga bahay na medyo malalayo sa main street ng Meysulao.
Hello po, be. Labas-labas po tayo.
Ayan.
Hello po. Ah, meron na?
Ah, meron na po.
Ah, o talaga po.
Ah, okay.
Kaya po pala walo kayo doon. Opo, salamat po. Salamat po.
Salamat.
Buti na lang lumabas kayo.
Ingat po kayo.
Akalain niyo pupunta pa kami ng dulo doon eh. Tapos ay yung pala meron na pala sila, no?
<laughs>
Akalain niyo.
Sinave tayo ni Nanay.
Salamat po. Buti na lang sliding window yan. Madali kayong nakalawit ang ulo nyo. Oh, kaya nga. Diyos ko, akalain mo papasok kami sa dulo doon.
Buti na pito si sir eh.
My God! <laughs> Okay po. O ayan, naputulan pa ng puno ng bayabas dito.
<laughs>
Wala namang pumuputol, pero naputol.
Wala po kaming kinalaman dyan.
Ano ba naman kayo?
<laughs>
Okay po.
Ayan, so Meysulao pa rin tayo sa pangunguna ni Mayor Lem Faustino, ni Vice Mayor Doc Zar Candelaria na bumubuo ng Sangguniang Bayan.
Yes po. Yes.
At maraming maraming salamat po. Cons, marami na ulit nagdodonate sa atin mula sa ibang lugar.
I know! Kaya nga, yun ang importante. Di ba?
Oo, so hindi lang pera ng LGU ang gagamitin natin para dito sa kalamidad. Maraming tumutulong.
Yes, oo. Alam mo naman syempre yung iba na may mga malalaking puso na talagang nagkakaroon sila ng malaking puso sa atin. Nakikita nila ang sitwasyon ng ating mga kababayan dito sa Calumpit.
Oo, nakikita kasi nila. Oo, nakita ko si Senator Jinggoy Estrada, Senator JV Ejercito, PAGCOR, meron din.
Yes, thank you very much, Senator Jinggoy.
Hindi ko na alam yung iba eh, nabasa ko na lang din eh. Marami, napakaraming nagbibigay ng tulong kay Mayor Lem Faustino.
Yes, si Senator Joel Villanueva din, hindi rin nakalimot sa atin.
Senator Joel Villanueva, mula pa noon talagang sila, yung mga nabanggit ko ay talagang tumutulong na sa atin.
Ah, ate, ang kamay mo. Maipit. Opo. Opo. Correct.
Iba talaga pag marunong makisama ang ating alkalde.
Ay, ilang kayo?
Marami siyang kaibigan na tumutulong sa atin, bukod pa sa talagang nakikita naman nila
Lima, lima. Ah, eto na, sila na. Okay po.
nationwide, baka nga sa ibang lugar din, sa ibang bansa, nakikita din kung gaano kahirap ang sitwasyon natin dito sa Calumpit.
Kayo po, lima dyan. Eh, dito.
Talagang masiyahin lang ang mga taga-Kalumpit na kahit anong pagsubok ang dumarating sa atin, eh, hinaharap natin ng may ngiti.
Okay na. Kalain mo, napaka-anas din ng mga kababayan natin. My God, pag meron na, meron na. I love you. O, diba? Oo, ayun, may mga sumisigaw banda doon.
Lollipop Cha, ingat po kayong lahat. God bless. Salamat, Warlita Santiago.
Sino ba doon?
Ingat po kayo.
Ah, ayan. Si ano, si Jessica. Jessica! Yes, madalas din kami dumalaw dito sa Meysulao. Naglalakad kami dito. Marami tayong mga kaibigang mga LGBT dito. Masakay. Oo.
Pawis na pawis ka, nabuti na lang eh.
Eh, I know. Okay lang yan. Mas maganda nang mapawisan kaysa tayo eh basa ng ulan, ano? Nakakatuwa kayo. Kayo po, okay na? Be! Oo, eh, sige. Ay, ito. Tatay! Ay. Ere. Ay, kayo na. Ay, dito po. Huwag kayong basta-basta bababa dyan. Opo. <laughs> Opo. Ayan po, sila po magbibigay sa inyo.
Nasa bubong na sila ng kanilang mga bahay at yung kanilang ground floor ay lubog na.
Okay po. Oo, para tayo mapabilis.
Diyan, nagmi-meeting tayo dito oh, sa bahay na to.
Bakit? Anong, ano yung...
Ang kampanya days. Hindi ko lang, kaya meron siyang ganito.
Ah, okay po.
Oh.
Yes. Marami pong salamat. Okay.
Tignan nyo naman ang kanilang kapilya. Talagang lubog na yung kanilang kapilya at hindi mo na mapapasok.
Kaya nga, ito yung kanilang simbahan, yung kanilang kapilya. Ay, ibig sabihin, malapit na tayo kila pare.
O, bagamat lubog ang kanilang kapilya, ang ating pananampalataya ay hindi kailanman lulubog, mag-uumapaw, siksik, liglig.
Oy. Oo, ito yata bahay nila pare.
Umaapaw ang pananampalataya ng mga taga-Kalumpit, hindi basta-basta natitinag, hindi basta-basta maguguho.
Ay, hindi. Opo. O, eh, dito sa kanila. Yun na rin, sila rin. Okay po, hintayin nyo lang ha. Hintayin nyo lang. Ayun po.
Tayo, saan na tayo ngayon, Kuya John?
Purok 1 to, papunta tayo ng Purok 2.
Purok 2, okay.
Isulaw.
Opo.
Ha?
Oo.
Umitim nga ako sa ano, Gugo. Nangitim ako ng bongga sa Barangay Gugo.
Asan?
Init ulan. Itong Barangay Meysulao ang hindi na talaga nawala ng tubig, ano? Parang Barangay
Yes.
May na tubig dito, tsaka San Miguel.
Gugo. Pati Barangay Gugo, pero mas malala sila, no? May Sulaw at San
Malala sila, kahit
Opo.
Miguel.
tag-araw eh. Kahit tag-araw, may tubig sila.
Kahit tag-araw. Na mas pinatataas pa ng high tide.
Eh, nakakuha na po kayo, tay. Nakakuha na kayo. Stop po. Ito na po. Tayo na magbigay dito.
Opo. Saan?
Pila na. Ito po, sa dalawang bangka.
Ayan. Ito daw yung pinakamababang lugar. Ibig sabihin, pinakamababa yung baha pala.
Ayan, dito naman tayo.
Kasi meron talagang gadibdib.
Ayun yung masisipag na alam mo eh,
Ayan, dito naman tayo.
Meron kasing gadibdib, lampas tao na na lugar. Pero ito na yung medyo maswerte-swerte pa sila.
Opo. Grabe, ayan, ayan, ayan. Kita mo, oh.
Kamusta po?
Kita mo yung ating mga volunteer, napakasisipag. Salamat sa inyo. Grabe. Hello po. Opo, oy, handog ito ng ating Mayor Lem. Yes, pasalamat tayo sa ating Mayor Lem Faustino. Yes, yes. Oo, tara kayo.
Ay, sayang ang motor. Pwede pa yan, yung motor? Parang naabutan na rin. Buhay pa yan?
Libreng konsulta.
Ate, bigyan natin. Ate, halika, halika.
Oo, ay, alin kayo. Asa na stop nyo? Okay, tara. Alright.
Lapit po, Kas Mike.
Okay po, asa na po yan?
Isa ako pala natin, madadala.
Okay po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Tinatagal sa sako. Para nabibilang ko.
Okay po. 8. Teka.
Grabe sa init.
Mainit, oh.
Pito.
Ito, sa lalim.
Ay, butas, butas ayun ha.
Ito.
Butas yan.
Walo.
Walo.
Walo, walo, walo.
Okay po.
Grabe ang init ngayong araw na to.
Yes. Opo, pasalamat tayo sa ating mayor ha.
Anim-anim pa natin.
Yes, Mayor Lem Faustino. Of course, at ang buong Sangguniang Bayan. Okay po.
Dalawang bahay. Saka isa ko, kunin natin sa
Oo, hindi naman talaga accurate.
Bilang lima.
Ha?
Bilang lima po isang sako, anim pala naman.
Oo.
John, kung di natin kasama si Consmaeng, malungkot tayong dalawa.
Kaya nga pinilit ko makasama eh.
Ha? Kaya nga eh.
Pinagpaalam ko kay Mayor.
Oo, ramdam kong ako'y talagang gustong-gusto mong makasama kanina eh. Naramdaman ko na, kaya umuo na ako eh.
Para makita yung mga tao dito.
Walang kawala.
I know.
<laughs>
I know. Hindi kita kayang biguin. Alam mo yan.
Init.
Uy, Diyos ko, akalain mo, tignan mo ang korona ng mga gate. Yan na lang ang natirang nakalawit, oh.
Oo.
Ay. Ano ka? Paano buhay nyo, hoy?
Kaya pasokin natin yun.
Ah, oo.
Bigyan natin to.
May bakod po ba rito? May gate?
Wala.
Wala. Pasok, pasok.
Papasok kami.
<laughs> Napipiyok pa.
Huwag nyo kami ipapahamak.
Napipiyok pa. <laughs>
O, tara.